Uh, isang mapagpalang araw sa inyong lahat mga kaprobi. Ngayon naman po ay uh, titignan po natin kung anong naging problema nitong ating uh, washing machine, dahil laging inirereklamo ni Commander na mahina daw yung pressure ng tubig, kaya nagma, nagmamalfunction yung sensor ng uh, washing machine natin. So unang-una kong chinek is yung pressure ng tubig natin is napakalakas naman, pero uh, sa ayon sa kanya is mahina daw yung uh, arrive ng tubig dito sa washing machine. So atin po siyang i-check. Una mga kaprobi is tanggalin po natin itong connect, pagkakakonect niya po dito sa likod ng washing machine, at i-check natin kung barado ba yung hose. Uh, so hindi barado yung hose kaprobi. Actually napakalakas po ng buga niya. Pati ang cellphone natin ay muntik niyang madisgrasya. So i-check natin yung likod ng outlet. So ayan mga kaprobi, na-check natin, nandito po ang problema. So baradong barado po yung uh, input ng tubig. So atin po itong uh, tatanggalin. Hindi natin makuha sa kamay mga kaprobi, kaya gumamit tayo ng pliers dahil sobrang dumi. Ayan mga kaprobi, super duper dumi mga kaprobi, as you can see. Ito po yung naging dahilan kung bakit mahina ang uh, bara ang uh, daloy ng tubig. Napakadumi mga kaprobi. Grabe. So kailangan natin itong linisan. Kaya atin siyang lilinisan mga kaprobi. Grabe ang dumi. Yun. Talagang bumara halos lahat ng butas niya ay nabarahan. O, napakadumi din nung uh, pinaka-screen niya sa loob mga kaprobi. Ito yung mga kalawang. Maliliit na kalawang. Sis, napakaliliit lang po kasi ng screen ng uh, washing machine natin. So gamitin din natin yung hose, yung tubig ng hose para mabugahan siya. Ayan, malinis na po siya sa loob mga kaprobi. Isa pa.
So yan mga kaprobi, ibalik na po natin yung uh, drain, yung ay yung uh, pinaka naglilinis po ng uh, tubig na kanina ay hindi natin kayang hugutin sa ating daliri sapagkat grabe naman pala yung dumi, kaya ako ay guma uh, gumamit po ng pliers dahil sa dami ng dumi ay hindi ko kayang hugutin ng aking daliri. So ganun lang mga, ay sorry po, excuse me po. Ayan, ibabalik na po natin. So ganun lang po kadali mag-troubleshoot mga kaprobi pagka mahina ang dal ay ang pasok ng tubig ng was, automatic washing machine mo. Gayong napakalakas ng pressure ng tubig mo ay yan po ang problema. Ang automatic washing machine natin ang ito ay napakabago lang. Bagong bago lang, so one, one year pa lang ito, wala pa yata. Pero bakit nagaganon ang uh, bakit nasira agad? Pero hindi po yung washing machine ang may problema, kundi marumi lamang po yung kanyang water input. So,